Sino ba talaga ang nagtataksil sa bayan, ang nagsasalita ng matapang tungkol sa pagkakaisa o ang nananatiling tahimik kapag ang ating soberanya ay nilalabag? Noong Hunyo 2, 2025, habang ginugunita ng bansa ang Araw ng Kalayaan sa mga makasaysayang lugar tulad ng Luneta at Kawit, si Pangalawang Pangulo Sara Duterte ay nasa ibang bansa, sa Kuala Lumpur, Malaysia, upang ihatid ang kanyang opisyal na mensahe. Doon, nagsalita siya tungkol sa pagkakaisa at nagbabala sa mga Pilipino na umiwas sa mga taksil. Hinimok niya ang bayan na parangalan ang mga sakripisyo ng ating mga bayani sa pamamagitan ng pagtanggi sa mga nagtaksil sa ating mga mamamayan. Ngunit ang mensahe na inihatid sa ibang bansa habang ang kanyang sariling bayan ay humaharap sa pampulitikang kaguluhan, lalo na ang pagsisimula ng isang impeachment trial sa Pilipinas, ay nagbubukas ng mahahalagang at hindi komportableng mga tanong. Bakit ipinagdiriwang ng ating pangalawang pangulo ang Araw ng Kalayaan sa ibang bansa? Bakit hindi siya direktang nagsalita sa mga Pilipino mula sa isang makasaysayang lugar tulad ng Shrine ni Aguinaldo o Rizal Park? Bakit hindi harapin ang bayan sa araw na ating inaalala ang kalayaang pinaghirapan nating makamit? Kapag ang mga pinuno ay nagsasalita tungkol sa mga taksil, dapat nating itanong, sino nga ba talaga ang tinutukoy nila? At higit sa lahat, sino ang hindi nababanggit o naiiwan? Si Attorney Barry Gutierrez, dating tagapagsalita ni Pangalawang Pangulo Leni Robredo, ay tumugon sa publiko hinggil sa talumpati ng Pangalawang Pangulo. Ibinunyag niya ang isang mahalagang kontradiksyon. Paano ni makakatawag ang isang leader ng pambansang pagkakaisa at kondenahin ang pagtataksil, ngunit nananatiling tahimik sa patuloy na panghihimasok ng China sa West Philippine Sea? Makatarungan at mahalagang tanong ito dahil ang pananahimik sa harap ng dayuhang pananakop ay hindi pagiging neutral, ito ay pakikiisa sa kasalanan. Tandaan natin kung ano ang nakataya: ang ating mga mangingisda ay ginagambala sa sarili nilang karagatan. Ang mga barko ng China ay nagtayo ng mga artipisyal na isla sa mga teritoryong kinilala na ng Pandaigdigang Tribunal sa The Hague bilang pag-aari ng Pilipinas. Ngunit mula sa Bise Presidente, walang galit, walang pagkondena ni isang salita. Ganito ba ang uri ng pagkakaisa na hinihingi sa atin? Isang pagkakaisa na nangangailangan ng pananahimik, pagpapasakop at paglimot? Hindi nanahimik si Commodore Jay. Tarriela ng Philippine Coast Guard. Malinaw ang kanyang paninindigan. Kailangan natin ng mga leader sa 2028 na hindi lang magsasalita, kundi maninindigan para sa soberanya ng Pilipinas. Nagbabala siya laban sa mga leader na mas pinipili ang diplomasya kaysa tungkulin at talumpati kaysa aksyon. At naroon din ang pamana ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, ama ni Sara Duterte.
Ang kanyang pagkapangulo ay minarkahan ng isang dramatikong paglapit sa China. Minsan niyang binalewala ang sigalot sa West Philippine Sea bilang simpleng araw at dagat at nagbiro pa na maaaring maging probinsya ng China ang Pilipinas. Ang ipinangako niyang pagsakay sa jet ski para itanim ang watawat ng Pilipinas, kalaunan ay inamin niyang biro lang iyon, isang palabas lamang. Kaya kapag ang Bise Presidente ngayon ay nagsasalita tungkol sa mga traydor at sa pangangailangan ng pagkakaisa, dapat nating itanong, sinusundan ba niya ang yapak ng kanyang ama o gumagawa siya ng sarili niyang landas? Dahil noong 2019, tumayo siya sa entablado sa Maynila, pinuri ang China bilang isang mapagbigay na kapitbahay at bahagi ng kanyang talumpati ay inihatid sa Mandarin. Hindi lang yon basta diplomasya, isa iyong sinadyang mensahe. Ang pagkakaisa ay hindi bulag na katapatan. Ang pagkakaisa ay hindi nangangahulugang sang-ayon ka sa lahat ng bagay. Ang pagkakaisa ay binubuo ng tiwala, katotohanan at magkakaparehong mga pagpapahalaga. Ngunit kapag ang isang leader ay paulit-ulit na umiiwas magsalita tungkol sa pambansang seguridad habang pinalalakas ang malabong panawagan laban sa mga traydor, dapat tayong huminto at suriin ang tunay na mensahe sa likod ng mga salita. Ang pagiging makabayan ba ay basta talumpating binibigkas sa ibang bansa o ito ba ay isang pagpiling ginagawa mo araw-araw, lalo na kapag pinakamahirap magsalita? Kaya muli nating tinatanong, sino ang traydor? Ito ba ang aktibistang humihingi ng kasagutan tungkol sa ating soberanya? Ang mamamahayag ba na nagtatanong ng mahihirap na katanungan? Ang opisyal ng Coast Guard na nilalagay sa panganib ang kanyang karera para sabihin ang totoo? O ito ba ang leader na pinipiling manahimik kapag pinakakailangan ng bansa ang isang tinig? Karapat-dapat ang mga Pilipino sa mga leader na hindi lang basta naroroon, kundi naroroon na may layunin, tapang at linaw. Karapat-dapat tayong magkaroon ng mga lider alam ang kalayaan ay hindi pagdiriwang sa ibang bansa habang ang bayan ay nilalamon ng pagdududa. Ang pagiging makabayan ay hindi napapatunayan sa magagarbong salita sa banyagang entablado. Napapatunayan sa mga pagpiling ginagawa natin kahit walang nakakakita, at ang pagtataksil ay hindi lang nakikita sa matatapang na pahayag. Minsan, ito ay nakatago sa mga bagay na hindi nasasabi. Hayaan nating patuloy na tumunog ang kampana ng katotohanan para sa katarungan, para sa soberanya, para sa kinabukasan ng ating republika. Hayaan nating mas malakas ang tunog nito kaysa sa katahimikan ng mga natatakot magsalita. Kung nakita ninyong mahalaga ang komentaryong ito, paki-like, share at i-comment ang inyong mga saloobin sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Ang Kampanero. Maraming salamat sa lahat ng aming bagong subscribers at sa lahat ng nanonood ngayon. Ang inyong suporta ang nagpapanatiling buhay sa katotohanan.